Hello guys, welcome to Today's Topic TV. Isang insidente na naman ng pagnanakaw ang naitala sa bayan ng Pototan kung saan mismong harap-harapan ay ninakawan ang isang groceryhan. Ang kawatan nagpakilalang ahente umano ng mga sigarilyong Camel at Mighty. Ayon sa salaysay ng biktima, nagkunwari ang lalaki na may promo umano ang kanilang kumpanya kung saan kailangan iscan ang mga kaha ng sigarilyo kapalit ng mga payong at t-shirt. Hiningi pa nito ang photocopy ng ID ng biktima bilang bahagi raw ng proseso. Subalit sa hindi inaasahan, matapos makuha ang tiwala ng tindera, bigla na lamang nitong tinangay ang mga kaha ng sigarilyo at dali-daling lumabas ng tindahan.
Apay sales na kami.
Naiblotter na ang insidente sa Pototan Municipal Police Station at patuloy ang imbestigasyon upang matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Panawagan ng biktima at ng mga autoridad, kung sino man ang nakakakilala sa kawatan na ito, agad na magsumbong sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya. Samantala, isang estudyante naman ang nabiktima ng babaeng mandurukot sa Elizabeth Mall sa Cebu City. Ang kawatan nakipagsiksikan pa habang namimili ng damit ang dalawang estudyante bago nito dinukot ang cellphone sa likod nito. Ingat po tayo sa ating mga wallet o pera, wag basta maglalapag sa harapan ng ating paninda dahil takaw pansin ito sa paningin ng mga kawatan. Ang wallet ay may lamang 32,000 pesos na mukhang wala sa loob na nailapag nila ito sa ibabaw at nakaligtaan na itong itabi dahil nakafocus na ito sa ibang gawain. Huli na nang malaman nilang ninakaw na pala ito. Humihingi ng tulong ang biktima na kung sino man ang makakapagturo sa kawatang ito ay may matatanggap na pabuya. Dito rin sa isang fashion shop sa Batangas City, isang customer din ang nanakawan sa kanyang bag habang namimili ito ng mga damit. Isang kawatan ang lumapit at kunwaring pumipili-pili din ng damit pero pagnanakaw lang pala ang pakay nito.
Sa ibang bansa naman, isang insidente ng pagnanakaw ang naitala kamakailan sa isang commercial establishment sa Naranjal sa kahabaan ng San Directa. Sa kuha ng CCTV, makikita ang dalawang individual na sangkot sa krimen. Ayon sa investigasyon, ang kanilang modus operandi ay magsagawa muna ng maliit na deposito upang matukoy ang key na ginagamit sa machine. Pagkatapos nito, muling bumabalik ang mga suspect upang kunin ang mismong card. Sa oras na makuha nila ang card, agad nila itong ginagamit sa iba't ibang ATM machines upang mag-withdraw ng pera. Samantala, isang concerned citizen naman ang nakasaksi sa isang aksidente ng isang truck at nagbibisikleta, agad binawian ng buhay ang siklista nang masagasaan umano nito. Agad na humarurot ang truck palayo subalit hinabol ito ng nakasaksi at nakuhanan pa ng video habang patakas.
Truck na to, nakasagasa ng nagbibisikleta, natumba sa truck niya. Ayun, patay. Tinakbuhan nito, itong piksan na to, piksan truck. Ito yung trailer niya, ang tractor head niya, 340. Tractor head 340, ang plate number ng tractor head.
10 US.
Hindi, yung plate number ng tractor head. Yung plate number ng dalawang plate. Oo, video mo. Yung driver. Ayan yung plaka, video mo yung plaka. Plaka, video mo yung plaka niya.
Ayan na, nakikita.